Huwag kang bibitaw. Mukhang yellow tail ka. Oh, yellow tail. Siyempre. Malaki. Good size. Good size the yellow tail. Hmm. Yan yung mga huli ko. Madugo na yung cooler. Yellow tail ka, huwag kang tatalon. <laughs> Kala ko yellow tail di tumatalon. Ganun pala. Only joke!
Few moments later, two thousand years later, one eternity later.
Hello mga master! Ito, puro ni Thoret T V. Sa ni Brad Dominic. Ah, puro uh, yellow tail. Sa akin mix. Ah, Brad Dominic. Si Kidlat. Ah. So, halos dalawang timba din. Sa akin na malalaki. Sa kanya mga yellow tail naman.